Mas kontrolado mo ang lahat, mas malaya ka, tama ba? Pero itinuturo ng adiksyon na habang mas pinipilit mong kontrolin, mas lalo kang nagiging alipin. Ang tunay na kalayaan ay hindi nagmumula sa kontrol, kundi sa pagsuko. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata walo, Talata tatlumpu't anim, "Kaya't kung palalayain kayo ng Anak, kayo'y magiging tunay na malaya." Ibig sabihin nito, kung tutulungan ka ni Jesus, ang Anak ng Diyos, at patawarin ka, magiging tunay kang malaya sa iyong puso at espiritu. Malaya ka mula sa mga masamang bagay tulad ng takot o pagkakasala, dahil binibigyan ka ni Jesus ng kapayapaan at pagmamahal. Alamin kung paano matatagpuan ang tunay na kalayaan sa pamamagitan ng pagsuko sa grasya ng Diyos. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at simulan ang iyong araw na may makapangyarihang katotohanan na magpapalaya sa iyo ng mas mabilis pa kaysa sa iyong pang-umagang gawain.